Prince Albert Pagara natalo kontra sa dayuhan matapos umayaw sa round four. Bigong manalo ang ating pambato ng si Prince Albert Pagara matapos ito dumayo sa bansang Russia. Umayaw si Pagara kontra sa current undefeated W B A Interim Super Featherweight Champion and former Olympic gold medalist Albert Batyrgaziev sa naging bakbakan nila. Halos binugbog lang ang dating pambato sa naging laban ng dalawa dahil wala talagang naging sagot si Pagara sa lahat ng mga binatong mga suntok ng Russian fighter. At sa katapusan nga po ng round apat ay umayaw na sa corner ang kampo ni Pagara at hindi na nito nagawang makapatuloy pa sa laban nang dahil sa nagkaroon ito ng pinsala sa kanyang kaliwang braso. Kaya naman nakuha ni Batyrgaziev ang panalo via ikaapat na round technical knockout. Pero kahit ganun pa man ay hindi ito masamang balita dahil ito ay isang exhibition fight lamang. Kaya naman hindi kasama sa professional record ni Pagara ang pagkatalo na ito. Kaya mananatili ang kanyang record sa tatlumpu't limang panalo na may dalawamput apat na knockout at isang talo lamang. Bukod dyan ay atin din na pag-alaman na isang linggo lang ang naging paghahanda ni Pagara para sa laban na ito dahil nitong nakalipas na linggo lamang nagkapirmahan ng kontrata. Kaya naman wala talaga sa kondisyon ang ating pambato. Sa Facebook Live ni Pagara, sinabi ng ating pambato na hindi niya ipinakita ang totoong galaw niya dahil exhibition fight lang naman ang naging laban nila.
Sana hindi ako nagpabugbog, no? Sana hindi talaga ako nagpabugbog. Hindi ako sumuntok eh. <laughs> Hindi, hindi ako sumuntok, guys. Uh, oy, maraming salamat din sa inyo. Maraming salamat din sa inyo, guys. Ah, uh, ito masasabi ko. Ah, uh, hindi hindi Prince Albert na galawan yun kanina. Hindi Prince Albert galawan na. Hindi pinakita ni Prince Albert ang galawan niya kanina, guys. Kung alam mo lang. Ah, hindi ko lang sasabihin. Basta bash ka lang dyan. <laughs> Alam nyo palang malaki ako eh, di ba? Doon nyo malalaman. Hindi nyo alam yung ano eh, oh, di ba? Hindi na lang ako magsasabi dito. Oh, bawi next time. Wala naman yun. Exhibition fight lang naman yun. Wala, wala yun. Pero kung totoong laban yun, totoong uh, professional na laban yun, guys. Maniwala kayo. Hindi, hindi galawan ni Pagara yun. Exhibition fight lang yun. Pero kung totoong laban yun, ah, uh, late notice pa din yun. Ilang araw na, ilang araw lang din yun, ten days, fifteen days. Ilang araw lang yun nakalaban ako.